Hindi po talaga ako kasali sa
Ni Mayora, mga kababayan, ang pagkadawit sa kanya ni Senator Gatchalian na isa umano siya sa operator nitong illegal na POGO scammer na nag-ooperate sa kanyang bayan sa Bamban, Tarlac. Nagsalita ito si Mayora at idinideny sa isang exclusive interview mula sa News five.
po talaga ako kasali sa operation po ng P O G O.
Yan ang diretsahang sagot ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa eksklusibong panayam sa News five tungkol sa paratang na may kinalaman siya sa POGO operation sa kanyang lugar. May sinabi kasi noon si Senator Sherwin Gatchalian na may kinalaman si Guo sa operasyon ng POGO sa naturang bayan. Kay
Ako lang po yung landlord before and binenta ko na po yung share at yung mismong development po na yon, alam din po dito sa area, dito sa Bamban, nasa akin po yung lupa before. Pero
So ito na nga mga kababayan po natin, dinideny ni Mayora ngunit pag-imbestiga umano ang D I L G. So dito na po magkakaalaman, uh, mahalungkat kasi niyan kung anong involvement nito kasi may mga dokumento na nagpapatunay na yun nga, ah, mismo sa building sa kanya nakapangalan yung kuryente, yung mga sasakyan. So talagang yan ay napakalinaw na ebidensya. So ganun pa man mga kababayan po natin, ah, kaya naman i-deny ni Mayora yan. Unang-una, eh, sinasabi niya na nabenta na umano. Ngunit kung magkakaroon kasi ng pagdinig dyan sa Senado, siyempre may mga witnesses niya na malamang lalabas at uh, posibleng ituturo itong si Mayora. Lalo na ngayon, malapit na po yung eleksyon. Kung may mga kakompetensya yan, karibal sa politika, abay pwedeng gamitin ito, isyong ito laban sa kanya mga kababayan po natin. So actually, wala naman talagang politiko na nagpapahuli at umaamin sa mga kanilang uh, kinasangkutan na iskandalo kagaya nito mga kababayan po natin. Pero hindi natin sinasabi ha, na talagang sabit si Mayora ha, ang uh, sinasabi natin na walang umaamin. Uh, lahat ng mga politiko nagdi-deny.
hindi po talaga ako connected sa P O G O po na operation.
gamit ang acetylene, winasak ang mga vault sa POGO Company na ito na Zunyan Technology sa Bamban Tarlac ngayong araw. Ipinag-utos ng Bulacan Regional Trial Court Branch eighty-one na buksan ang lahat ng dalawampu't pitong vaults ng kumpanya at maimbentaryo ang laman nito matapos ma-raid noong isang buwan. Witness sa pagbukas sa mga vault ang Anti-Money Laundering Council o AMLA, Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C, PAGCOR, P N P C I D G at ilang prosecutor. Sa unang dalawang vault, mga dokumento at passport ang nakita. Pero
Ayun, daming ebidensya mga kababayan po natin, no? Daming pera, grabe, milyon-milyon ang pera. May mga uh, dolyares pa na nakikita. Ang uh, mas matindi dito mga kababayan po natin, may ilang dokumento na nagtuturo nga na si Mayora ay dawit or sangkot mga kababayan po natin. So itong illegal na operation na ito ginagawa umano nila sa probinsya kasi mahirap sila matiktikan, lalo na kung yung kasabwat nila ay mismong nasa L G U o nasa gobyerno nga mga kababayan po natin. So tingnan nyo ang daming pera at uh, ayon sa Department of Justice, uh, sa P A O C ay gagamitin nila umano itong mga ebidensya para malaman kung uh, ano nga ba ang pinaka-ugat nitong operation. So itong hinuli nila, palagay natin ano lang yan, maliliit na branch lang po yan mga kababayan po natin. Posibleng may mas malaki pa uh, or uh, may mga mas malaki pang politiko na nagbibigay ng protection sa kanila. Kung nire-raid naman umano ng uh, PAGCOR ang kanilang uh, operation, kung uh, kumbaga i-verify or uh, titingnan kung legit ba ang kanilang operation, legit naman umano ang pinapakita. Pero sa likod niyan pala, nandun na yung mga scamming uh, at uh, napakalaki umanong kota sa mga binibigay sa kanilang empleyado. At ang empleyado po dyan mga kababayan natin, hindi lang umano uh, pure Filipino. So halo yan, iba't ibang nationality. Marami ang Chinese, uh, Malaysian, Indonesian, at African. So magaling sila sa scamming yung mga Afrikano, ah, mga kababayan po natin. So sa mangyari pagdinig sa Senado, abangan na lang po natin. Kasi ayon kay uh, Senator uh, Win Gatchalian, uh, nag-file na siya ng resolusyon para paimbestigahan ang uh, pagkadawit nitong L G U, lalo na po si Mayora, patungkol sa isyong ito. So dito na magkakaalaman kung itong si Mayora ay malinis ba o hindi mga kababayan po natin. So napakarami pong politiko, ano, sa Pampanga pala, na, na panood niyo po, po ba yon? Yung mga pagdinig sa House of Representatives, bininta yung lupa, tapos nagkasabwat doon sa mga iba't ibang mga illegal na aktibidad at uh, illegal na negosyo sa kanilang bayan. So hindi rin malabo ah, na posibleng ganito rin ang kakalabasan kung magkaroon nga ng investigation dito kay Mayora, mga kababayan po natin. At syempre, sana lang hindi totoo itong uh, pagkadawit kay Mayora, kasi kung dawit siya mga kababayan po natin, malaking kahihiyan po yan, lalo na po sa kanyang nasasakupan at uh, isang taon na lang magkakaroon na naman ng uh, bagong election. So talagang maapektuhan kung sakaling mapatunayan ng Senado na dawit itong si Mayora. So marami na talagang mga tiwaling politiko ngayon sa ating bayan mula sa pinakamataas <laughs> na posisyon ng ating gobyerno na sana po ano, eh, karmahin yan sila kasi tayo bumabayad po tayo ng uh, maayos ng ating mga tax, tapos sila naman nakaw ng nakaw at ginagamit itong uh, kaban ng bayan para sa kanilang personal na interest. So, yan na po ha ang ating update mga kababayan po natin. Kung mayroon pang update patungkol sa issue ito, patuloy po tayo na magbibigay ng update sa inyo.